Ako ang iyong kapanalig, Bishop Jun Sipalay mula sa Diocese of Alaminos. Ugaliing makinig sa Veritas eight four six ang radyo ng simbahan. Manood sa Veritas T V sa Sky Cable Channel two one one at D Z R V eight four six Facebook page. Kapanalig sa diwa ng paggunita ng Kuwaresma, ngayong taon ng Jubileo, ating alalahanin ang pagpapakasakit ng Panginoong Jesucristo. Tayo tinawag bilang mga saksi ng buhay na salita ng Diyos. Di man madali ang ating paglalakbay, nakakatitiyak tayo sa ating patutunguhan sa piling ng Diyos. Ayon sa mabuting balita ni San Juan, Kabanata labing-anim, talata tatlumpu't tatlo. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. Mahalagang si Jesus ang maging sentro ng ating buhay upang ating mapagtagumpayan ang anumang hamon at pagsubok ng buhay. Ngayong Kuwaresma, tayo ay manalangin, magayuno at magtika. Sumainyo ang katotohanan.